Hi everyone, nandito na naman ang mother nyo. Magluluto na naman tayo ng ating ulam. Nakalimutan ko nga itong aking ulam eh. Nakabili pa tuloy ako ng ulam. Pero sa bagay, hindi naman masisira yung aking nabiling ulam. Ayan. Tapos sabay bawang. Bumili nga ako ng chicken ulit. Kasi nawala sa isip ko meron pala akong lulutuin dito. Pero bukas na lang yung chicken. Kaya mamayang gabi. Kasi alam mo na si Kulit si chicken yun eh. Siguro i-adobo ko na lang yun mamaya. Dagdagan natin. Parang hindi ko gusto itong bawang. Parang medyo ano na siya. Ayan. Daan na naman tayo. Ito daluto na naman. Ito, lagay ko muna ito dito sa, lalagay natin dito sa aking pakukuluan. Ayan, ayan, ayan. Suso yan, suso. Oh, ayan. Suso, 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 suso. Mahilig tayo dyan. Yan ang aming delicacy sa isa Bicol. Masarap kasi yan eh. Hindi, kinuha yan ng ano, ng partner ng anak ko sa Bicol. Sa fish pond daw yan ng kapatid ko kinuha, kaya ayan. Kaya hindi ako nagdadalawang ano dyan. Nagwo-worry kasi malinis niya, sa malinis niyang ano kinuha yan. Sa malinis na fish pond.
So, kaya dati na ano, nagbibili ako ng suso sa Cabuyao. Kaso na naalala ko naman, naisip-isip ko lang, baka kung saan lang nila pinulot yun. Kaya na-stop ang pagbibili ko ng suso. Kaya ayan, bumili na ulit ako ng, ay, luluto tayo ulit dahil ito ay from Bicol. Hindi na ako mag-worry kung saan <laughs> galing yung suso. Ayan. Mahilig kasi talaga ako dito sa mga ano, mga kakaibang ulam. Siyempre ito yung kinalakihan namin, kaya kung ano naman talaga ang kinalakihan yun, eh, hahanap-hanapin mo. Tapos, siyempre, iaayos ko na itong aking mga, naku po, Diyos mio, pulgoso. Ang aking mga baunan dito. Ang kalat-kalat na. Eh, doon ka muna. Balik ka dito. Mag-ayos lang muna ako dito sa aking mga baunan. Ay, wala na naman sa hulog itong aking mga baunan dito. Ito kasi kung saan-saan nilalagay ito eh. Tapos, ito ang dapat itago. Ayan. Ayan. Siyempre. So, maghuhugas ako ng plato. Kailangan mag-intenso. Ayan. Yun. Bakit nandito ito? Tapos, siyempre, i-clear ko muna ito bago ako mag-ano ng gata. Tapos, tanggalin ko ito. Masakit sa mata. Siyempre. Ayan. Tapos, hugas muna ulit. Hugas, hugas muna ng plato. Ano ba to?
Ayan. Clear muna natin ang ating pagluluto nito. Ay, mahirap na. Dapat malinis. Malinis ang ating area bago magluto. Maghugas lang muna tayo nito.